Hindi ko buksan.
Neneng B, anong masasabi mo sa mga kabataan?
Oh, sa mga kabataan dyan. Ma, ano ulam?
Ano yung kinukuha mo?
Ayan.
Cheesy Hungarian. Ayan, ayan yung sa baba.
Ito yung maanghang.
Ito.
Ito.
Oh, ayan. Tapos wala <laughs> nang Gcash.
Walang hiwa. Ito ah.
Neneng B, masarap ba yung overload ano mo, hotdog?
Masarap to. Sa mga kabata.
Creamy cheese lang yan. Ito yun, oh.
Ah, ito ba? Ma, ano ulam?
<laughs>
Galaw-galaw din, wag puro cellphone. <laughs>
Ba't walang gulay yung ano mo, Neneng B?
Hirap.
Neneng Bungi. <laughs>
Ito oh, cheese sauce.
Ay, may bayad. Ba't may bayad na?
5 lang.
Di ba walang bayad yun dati?
Wala. Ito cheese sauce. Ayan, cheese sauce.
Mustard. Gusto ko eh.
O, kalahati lang.
Neneng B, <laughs> ano yung binibenta mo, Neneng B?
Hotdog. O, sa mga kabataan dyan.
Wow, talagang napakasipag naman ni Neneng B.
Sa mga kabataan dyan.
Neneng Bungi.
Huwag puro higa.
<laughs> Ay.
Galaw-galaw din. Ma?
Wow, ba't walang gulay yung sayo? Parang peke ka naman eh.
Pa.
Ba't walang gulay yung sayo?
Tighirap, mahal kamatis.
Ano nilalagay mo ngayon?
Ketchup.
Ketchup.
Kanya?
Hungarian overloaded. Buhos mo na yan.
Ito na to.
Yung kalahati. Yes, kakagat ako dun sa kalahati. Neneng B. Sunod.
Kalahati lang may mustard. Hindi ako nagaganto.
Sweet mayo yan.
Ayoko nga din.
Wow.
Ma, ano ulam?
<laughs> Tagal naman yan, Neneng B. Kala ko ba mabilis ka? Yan. Ayan.
Ito na po yung hotdog nyo.
Patingin nga sa in-order kong hotdog, Neneng B. Ah, thank you, Neneng B. Tikman na natin.
Ano na?
Ayan, ito na yung hotdog ni Neneng B. <laughs> Tikman na natin.
<laughs>
Mmm.
Sarap.
Sarap. Kaya sa mga kabataan dyan, Neneng B, anong masasabi mo?
Huwag puro hilata. Galaw-galaw din. Ma, ano ulam?
Ah, Neneng B, tikman mo na.